Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Ilang pangunahing kalsada sa Naga City isasara para sa bar exams ngayong darating na linggo. Mga deboto ni Inang Penafrancia unti-unti nang dumadagsa sa Naga City. At mga empleyado ng gobyerno nagtipon-tipon para sa one hundred twenty-fifth Philippine Civil Service. Magandang gabi! Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nagsimula na sa pagbabakuna kontra vaccine-preventable diseases tulad ng measles, rubella at iba pa sa ilang paaralan sa Camarines Sur. Health expert nanawagan sa mga magulang na pabakunahan ang kanilang anak. May ulat si Regine Bue.
Sa patuloy na pagsikap ng Department of Health na palakasin ang kalusugan ng kabataang Pilipino, matagumpay na naisagawa ang School-Based Immunization Program o S B I P sa bayan ng Magarao, Camarines Sur. Sa kasalukuyan, anim na paaralan na sa bayan ang nakatapos na ng pagbabakuna kontra measles, rubella, tetanus at human papillomavirus o H P V. Kabilang sa mga paaralan na yan ang Magarao Central School, Karangkang Elementary School, Punong Integrated School, Bel San Francisco Elementary School, Kasuray Elementary School at Magarao National High School. Ayon sa mga guro, mahalaga ang programang ito upang mapanatiling malusog ang mga mag-aaral at maiwasan ang pagliban sa klase dahil sa mga karaniwang sakit na pwedeng maiwasan sa pamamagitan ng pagbabakuna.
Actually, ang vaccination po, dapat po talaga siya all learners po. Depending po sa parents kasi nagbibigay kami ng mga consent if ano sila, um, um, gusto ng mga parent i ano. Pero um, nire-require po namin um, kung pwede all student po para sa protection po ng mga learners po dito sa Magarao.
Pinangunahan ng Department of Health ang programa, katuwang ang R H U Magarao para sa pagbabakuna sa mga napiling paaralan bilang bahagi ng kampanyang pangkalusugan para sa kabataan.
We opt for immuni- immunizing uh, large numbers of children or group of children at once to prevent the outbreak ng measles, ng rubella, ng diphtheria, ng tetanus, at cervical cancer causing H P V. Also, we improve the access and coverage. So, hindi kasi lahat ng parents nasasamahan yung mga bata papunta sa R H U. So, tayo na yung bumababa sa school nila to give them or to provide their children na ma-deliver natin yung vaccines directly in their schools.
Bago umano isagawa ang S B I P, isinagawa ang maingat na oryentasyon para sa mga magulang at tagapangalaga ng mga bata upang matiyak ang kanilang pahintulot at suporta sa programa.
Inot na inot po, lagi kong sinasabi, um, kaipuhan meaning parents' consent before din kami magbakuna. Pero bago yan, ini-explain ta gabos na benefits, the benefits outweighs the risk. And also, ang benepisyo kainiyo or karahayan kani para sa mas aki ninda in the future, mas dakula kaysa duman sa um, kulog lang kang pagtudok ang bakuna. And then kung iba man na may konti na ang iba, nagkakasintomas right after o post-vaccination symptoms. Pero uh, di man kita very mapirit ano kung kung ayaw man talaga nila, we respect their decision. And then pero ina-advise pa din natin sila the risk kung di ka mo magpabakuna or di mabakunahan ng aki nindo, pwedeng magkaabot sa mas malala pa na problema o hilang.
Ang School-Based Immunization Program ay magpapatuloy sa nalalabing mga paaralan sa Magarao sa mga susunod na linggo bilang bahagi ng mas pinalawak na kampanya para sa isang ligtas, malusog at handa sa pag-aaral ng kabataan. Regine Boy, C S N.
Ilang pangunahing kalsada sa Naga City ang pansamantalang isasara para bigyang daan ang twenty twenty-five bar exams ngayong darating na linggo. May ulat si John Amador.
May ilang mga kalsada sa Naga City ang pansamantalang isasara kaugnay ng nakatalang twenty twenty-five bar examination sa Naga City na magsisimula ngayong darating na linggo, September seven. Isa ang Naga City sa muling napili ng Supreme Court na local testing site ng prestihiyosong bar exams. Kabilang ang mga kalye sa Elias Angeles, General Luna, J. Hernandez, Bayabas, Felix Plazo at iba pa.
Sa Domingo na po baga, so bar examination. And mapuon iyan amay. And we should recognize also na may mga kasabay na mga <laughs> aktibidades uh, ngunya na weekend ang ang syudad. So dakulang bagay po na maipaintindi ta sa mga ma- matirik ning exam na igwa ning mga simultaneous activities sa laog kang syudad, kaya mas maray na maantisiparan maninda so mga preparasyon, so mga kung kaipuhan ning halabang oras sa pagbiyahe, maka-adjust man tulos sinda.
Nakahanda naman na ang mga otoridad para sa seguridad ng bar examinees sa paligid ng unibersidad na pagdarausan nito.
Uh, ngayong bar exam po, ano, um, areglado na po ang preparation natin, ano, ang security support natin uh, sa City Hall, no. Ang na, namamahala sa um, security dito or sa preparation is si Sir Rene Gomba ng uh, City Hall. So, ang tasking namin dito is uh, sa security support under uh, Police Colonel uh, Gilbert Pariñas, and nasa eighty-seven, ano, P N P personnel ang i-deploy po for the first day, and for the second day is also eighty-seven. Medyo dadagdagan lang natin sa last day dahil uh, may mga tinatawag na tayong salubong.
No? So may crowd control tayong i-deploy. Uh, kung hindi tayo nagkamali, nasa one hundred sixteen ang madideploy po sa last day.
So dati sana ining ginigibo ta, duman sa palibot kang U N C, ini po pinag-request kang Supreme Court for safety and security measures, uh, lalo na kang mga matake ning examination. Antisiparan ta na lang po na kung may mga saradong tinampo, dai na kamo dyan mag-agi. And mas maray ngani na mag-park na sa medyo buwelong mga lugar igdi sa palibot kang syudad.
Jan Amador, C S N.
Magkakaroon ng dagdag biyahe ang Philippine National Railways o P N R sa biyahe ng kanilang tren sa Bicol Region ngayong darating na Peñafrancia Festivities. Narito ang ulat.
Inanunsyo ng Philippine National Railways o P N R na magkakaroon ng karagdagang biyahe sa kanilang ruta sa Camarines Sur ngayong nalalapit na Peñafrancia Festival. Partikular na may dagdag sa biyahe ang Naga-Iriga vice versa ayon kay P N R General Manager Engineer Giovanni Miranda mula September twenty hanggang twenty-one. Maaring sumakay ang mga pasahero sa tren sa Naga-Iriga mula alas diyes ng umaga at susundan ng biyaheng Iriga-Naga ng alas onse kinse ng umaga. Sa hapon, naalis ang tren sa Naga City sa naturang mga petsa patungong Iriga ng alas dos ng hapon at susundan ito ng biyaheng Iriga patungong Naga ng alas tres kinse ng hapon. Ang dagdag na biyahe ay bilang tugon umano ng ahensya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na makapagbigay ng serbisyo sa mga commuter at deboto makikiisa sa selebrasyon ng Peñafrancia Festival. Ikinatuwa naman ito ng ilang commuter maging ni Mario San Jose na isang tricycle driver. Dahil sa karagdagang biyahe ng P N R ay inaasahan na nilang madaragdagan rin ang kanilang pasahero at kita.
Basta dagdag man si pasahero ta. Siyempre, dakol ano to, bisita. Oo. Madagdag man kasi.
Mga pero Paano po?
Ayo po. Mas mapapadali. Ayo po, ta mas kanong oras pwede ka mag-ano biyahe.
Samantala, normal naman ang biyahe ng P N R sa iba pang ruta nito sa Bicol Region. Chris Novello, C S N.
Sinamantala ng ilang deboto ni Nuestra Señora de Peñafrancia ang kakaunti pa lang na dagsa ng mga deboto sa Basilica Minore. Ilang araw yan bago magsimula ang malalaking religious activities ng Peñafrancia Festival ngayong taon. Narito ang ulat.
Ilang linggo pa bago ang malalaking religious activities kaugnay ng kapistahan ng Nuestra Señora de Peñafrancia, nagsisimula ng dumagsa sa lungsod ang mga deboto at peregrino. Ang ilan sa kanila inagahan ng pagtungo sa Basilica Minore upang taimtim na makapagdasal, magpasalamat at mahawakan ng milagrosong imahe ng patron ng Bicolandia. Para sa kanila, hindi hadlang ang layo at pagod, maipaabot lamang ang kanilang mga panalangin at pasalamat kay Ina. Isa na rito si Lola Aso na nagmula pa sa Legazpi City. Kasama ang kanyang pamilya, maaga silang nagtungo sa Basilica Minore upang mapayapang makapagdasal at maiwasan ang siksikan.
Sa bako crowded.
Anyway, pag may time kami magdidigdi, every four months, nagdidigdi, nag-aapit na kami.
Kagaya niya, si Lola Evelyn naman na taon-taong nag-aalay ng dasal at pagpapasalamat kay Ina ay pinili ring maagang bumisita.
Iyan, iyan po nga na inamayan mo, lalo na po samuya, ta mga senior na kami, sa siksikan na tao. Maray, maray na po na mag-inot-inot kita ta. Dati po kaya, sabi ko nga ni kaya nagdumanan ni sa mo si ina sa barangay Miwaliwag, Minalabac. Kaya po, nagpapasalamat po kay Rara kami ngunyan ta. Birthday kay kantugang mi, inibanan mi sa taga Manila po siya, duman siya naka-star. Iyan po ang sinadya mi pa na maibanan mi siya.
Pagpasok ng Setyembre, patuloy ang pagdagsa ng mga deboto anuman ang edad at estado sa buhay mula sa iba't ibang bayan sa Bicol Region, pati na rin ang mga nagmumula sa labas ng rehiyon. Patunay ito na higit pa sa isang tradisyon kundi pagpapakita ng malalim na debosyon. Ang Peñafrancia Festival ay isang buhay na pananampalataya na patuloy na isinasabuhay ng mga Bicolano. Regine Boy, C S N.
Nagtipon-tipon sa Fuerte CamSur Sports Complex ang mga kawani ng pamahalaan, law enforcement at L G Us bilang paggunita sa one hundred twenty-fifth Philippine Civil Service. May tema ang selebrasyon ng Philippine Civil Service na bawat kawani, lingkod bayani, puso, dangal at galing para sa bayan. Nagmotorcade ang mga kawani ng gobyerno mula sa C B S U A papuntang Fuerte Sports Complex na sinundan ng isang banal na misa. Layunin ng aktibidad na ito na kilalanin ang serbisyo ng bawat empleyado ng pamahalaan, lalo na sa kanilang puso, dangal at galing para sa bayan.
It is a great honor for me as a fellow civil servant to share with you this milestone. This year's theme, Bawat Kawani, Lingkod Bayan, Puso, Dangal at Galing para sa Bayan, resonates deeply in our hearts. We will celebrate each and every Kawani who lives out this mantra in service of our people.
Nagpapatuloy ang basaan at challenges sa wildest, wettest at wackiest game show sa Pilipinas na ang set sa Camarines Sur. Force multipliers ng probinsya behind the cameras, all out ang suporta. Narito ang ulat.
Non-stop na energy, tawanan at kulitan. Yan ang feel sa wildest, wettest at wackiest game show sa Pilipinas. Ang Too Big to Handle What the Fun! Nasa CamSur ang set. Ang crowd hindi magkamayaw sa pag-cheer ng kanilang bet na team na sumabak sa putikan, hampasan, pisikalan at basaan.
Hindi rin sila nagpaawat sa challenges tulad na lang sa Grab the Phone game kung saan ang challenge, they have to grab it sa dulo ng isang log. May mga nahulog man sa scenic Lago del Rey. To the rescue ang Coast Guard CamSur to ensure their safety. Nasa likod rin nila ang medical team mula sa Provincial Health Office ng CamSur, P N P, C S U, B F P at iba pang force multipliers na nasa likod man ng kamera ay all out rin ang support to ensure everyone's safety. Sino kaya ang tatanghaling kampiyon ng Tubig Nation? Abangan! Chris Novello, C S N.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.